Pwede po pakilinaw yung scars, like okay lang ba yung simpleng scars sa katawan? Di naman po cause ng operation. Okay, lilinawin ko. Ang scar na sinasabi ko pagdating sa medical is yung lung scar or yung scar natin sa baga. Kasi meron talagang mga clinic or meron talagang employer sa Japan na hindi kayo papayagan na i-process kapag kayo ay nakitaan ng scar sa baga. Okay? Kasi meron silang instinct na baka bubuka dahil sa trabaho. Kasi sa Japan naman, napakahirap ng trabaho doon kahit maganda yung, yung country. Pero yung trabaho doon, napakahirap. So, ang gusto talaga nila is talagang fit to work. Wala pong scar sa baga or depende naman po yun sa employer. Meron ding iba na naga-waiver. Meaning to say, pipirma sila ng waiver to allow you na i-process at makuha bilang kanilang worker. And then, yung iba naman na mga mild lang, walang problema yun. So, sana malinaw na po. Thank you so much!